Magandang araw sa inyo lahat. Ito po ang report ng Group 2. God is good all the time! All the time! God is good! Good morning, everyone. So, ang report is about magsakat, magtanim, kinabukasan ating angkinin.
So, nice kaayo no ang sentence. So, makapil.
So, ang slogan na pinili namin, ang pamagat ay magsakat, magtanim, kinabukasan ay ating angkinin.
Ha?
So, ang ibig sabihin nun ay isang paalala na ang pagsasaka at pagtatanim ay mahalagang bahagi ng ating kinabukasan. Pinapakita nito na ang agrikultura ay hindi lamang hanap buhay, kundi isang pundasyon ng ating ekonomiya at seguridad sa pagkain.
Hindi, nakita ko ya.
Ang sumunod na linya, kahalagahan ng agrikultura, susi ng masaganang buhay at maunlad na bayan, ay nagpapatibay ng idea na kapag binibigyan natin ng pagpapahalaga ang sektor ng agrikultura, naging masagana ang ating pamumuhay at umunlad ang ating bansa. Ang suporta sa mga magsasaka, ang modernisasyon ng pagsasaka at tamang pangangalaga sa lupa ay ilan sa mga hakbang na maaaring gawin upang mapanatili at maunlad ang agrikultura sa Pilipinas.
What?
Ang pangalawang slogan na pinili namin ay Masaganang Agrikultura, Kinabukasan ng Bayan. Ang ibig sabihin nun ay nagpapahalaga ng kahalagahan ng agrikultura sa pag-unlad ng isang bansa. Ang masaganang agrikultura ay masaganang ani at maunlad na pagsasaka upang matiyak ang sapat na pagkain at kabuhayan para sa lahat. Kapag ang agrikultura ay masagana, maraming produkto ang naaani, nagkaroon ng hanapbuhay ang mga magsasaka at lumalakas ang ekonomiya. Ang pangalawa ay kinabukasan ng bayan. Ang kaunlaran ng agrikultura ay may direktang epekto sa kinabukasan ng bansa. Kapag may sapat na pagkain at maunlad ang agrikulturang sektor, mas napapalakas ang ekonomiya, mas nabibigyan ng oportunidad ang mga mamamayan at mas naging matatag ang bansa.
Nasabag na Pantalon, nasabag na sino.
Binibigyan din ng slogan na ito ng pag-unlad ng agrikultura ay susi sa mas maunlad at mas magandang kinabukasan para sa buong bayan. At yun lang po, maraming salamat.